Kani-kanina po nga, ilang propesor mula sa UP College of Law ang naglabas ng open letter para po sa Senado. Hinihimok nila ang mga senador na aksyonan na ang usapin kaugnay ng impeachment laban po kay Vice President Sara Duterte. Para talakayin yan, makakausap po natin ngayong gabi si Attorney Michael Tiu Jr. mula po sa UP College of Law. Attorney, magandang gabi po sa inyo.
Hello, Attorney. Good evening.
Hello, magandang gabi sa inyong lahat at sa mga nanonood.
Nagulat ako ang bata ni
Good evening, attorney.
Hi, Attorney.
Attorney. Oo.
Okay.
<laughs> Attorney, simulan ko na dun sa lumabas na resolusyon na ayaw daw ipatuloy yung impeachment proceedings kay Vice President Sara Duterte. Sapat ba yon? Ano bang implikasyon nitong inilabas na resolusyon na parang hindi naman aware yung iba?
Ng mga lawyers.
<laughs>
Right, so sa pagkakaintindi natin, yung resolution ay draft pa lamang na hindi pa nafa-file, although nakikita natin doon yung potential justifications for what they call a de facto dismissal. De facto dahil wala nang ang panahon, wala nang oras, so hindi na magkakaroon or matutuloy yung wala nang panahon rather for the trial, and so madidismiss na siya. Sa atin, napaka-worrying nitong idea ng dismissal. Hindi siya actually contemplated ng Constitution kasi ang sabi sa ating Constitution ay sa panahon na na-transmit na ang articles of impeachment from the House to the Senate, ang kanilang trabaho ay to hold a trial and proceed with the trial forthwith. Yun yung language. Kaya ganyan yan kasi kailangan nating busisiin yung mga aligasyon laban sa, kasi yung impeachable officers naman ay sila lang yung mga pinakamatataas na opisyal sa ating bayan. Kaya napaka-special ng mekanismo na ito. So just the idea na pupwede pa lang hindi na matuloy ang paglilitis, pupwede pa lang ma-water down ang kaisa-isang mekanismo ng accountability na meron ang taong bayan against these highest officials is such a dangerous idea.
Pero ano po ang sinasabi ng batas tungkol dito, Attorney? Meron ba talagang probisyon na nagsasabi na pwede nilang i-delay ng i-delay? Kasi nga lagi natin pinag-uusapan from the start, may forthwith na hindi na nga nangyayari kahit nga yung June 2 supposedly na pagbasa dun sa articles of impeachment, na-postpone din eh, naging June 11 din eh. Ano po yung sinasabi ng batas tungkol dito?
Tama ka. Ang sinasabi lang ng batas ay proceed forthwith, no? So, yun nga yung parang pinagdedebatihan kung ano ba yung ibig sabihin, no? Ang maigagrant naman natin sa Senado ay meron sila yung merong kapangyarihan, no? They have the sole power to try and to decide. So, siguro kalakip ng kapangyarihan na yon ay yung discretion as to timing.
Pero yung pag-exercise ng discretion na yan, hindi dapat to a point na madedefeat rather, yung mismong remedy. So walang klarong text kung kailan, except forthwith the plain meaning of that is without delay or immediately. So while we can grant some discretion on the part of the Senate in terms of timing, dapat hindi siya i-exercise na hindi na mangyayari at all. So we can look at a particular delay, whether it was exercised or there it happened in good faith. And in this case, parang mas nagiging obvious through time na yung delay, yung excuses that are being proffered for the delay ay parang hindi na tama, no? Na parang ini-extend na lang siya ng ini-extend para ma-justify yung sitwasyon na ay ubos na yung pera. So ubos na yung panahon rather. So hindi na natin to itatry.
Attorney, yung resolution, no, or yung draft sa ngayon na resolution na na-mention kanina, no? So, kunwari lang po, in the event na naging official na po ito and for example, makakuha po ng majority ng votes na itigil na nga ito, na wala na ngang impeachment court, wala nang impeachment trial, meron po bang batas to support na pwede talagang gawin yan? Kasi yung pinagdidiskusyonan namin dito kanina, anong batas, anong probisyon dyan sa konstitusyon natin na nagsasabing pwedeng gawin to and talagang mawala na, malusaw na po ang the rest of the impeachment process?
Sa aming pananaw, sa aking pananaw, ay walang batas na nag-a-allow ng dismissal ng impeachment or articles of impeachment at the level of the Senate. Siguro sa level ng House of Representatives kasi sila yung may kapangyarihan na mag-initiate. Sa committee level nila, meron silang kapangyarihan to examine whether the complaint, a verified complaint, is sufficient in form or substance. Doon pwede ma-dismiss. Pero yung kapangyarihan na ibinigay sa Senado ay to try and decide. Sa aking pananaw, hindi kasama dyan yung dismiss without even having tried it. So the only way, I think, to conclude an impeachment proceeding is to try it and to acquit or to convict based on that trial. So walang basihan, I think, yung idea of dismissal in the Constitution.
Oh,
So if that happens, I think that's unconstitutional.
Okay, mukhang ngayon may deadlock situation, no, pagdating dito, no, sa usaping impeachment. When should the Supreme Court express their opinion on this? In what instances po, attorney? And should the Senate accept and act on the opinion ng Supreme Court?
Right. So yung Supreme Court kasi, hindi siya gagalaw ng kusa sa issues na ito. So kailangan may dumulog sa Supreme Court, may mag-file ng petition to resolve this legal question. And it needs to be clear as well kung anong legal question ang idinudulog ng pupunta sa Supreme Court. Kasi kung maaalala natin, ang impeachment ay task siya ng political departments of government, no? So hindi basta-basta makikialam ang Supreme Court, only if merong mga constitutional limitations na transgress or na violate. So in this case, I think we can make a case for that. Pero hindi siya gagalaw ng walang pumupunta sa kanya at mag-file ng petition. If that happens and the Supreme Court decides on a legal justiciable issue, yung tawag natin dyan, walang choice ang ating other departments of government but to follow that because that is how our system of government is structured. No, may separation of powers and the power to determine and to say what the law is, in this case, what the impeachment provisions of the Constitution require, is vested in the Supreme Court. So kailangan sundin.
Okay, ako, Attorney Michael, ako ayoko na nga muna pumunta doon sa baka umabot sa Supreme Court ito, no. Ako doon na muna sa ano ba ang gagawin nitong 19th Congress sa June 11? Dahil nga kanina, I'm sure hindi narinig ni Attorney Michael yung pinag-uusapan natin kasi kakatapos na ng meeting niya. Pero parang sinasabi kasi ng mga sources doon sa taas ay talagang parang nagdadalawang isip ang maraming mga senador tungkol sa pagtutuloy nito. Pero they just want a legal ano no basis for them to shut it down or to make it easier for them to turn their backs away from this ano no constitutionally mandated role as a ano no members of the impeachment court.
Basis, yes.
So kung sila hanggang ngayon, kung maniniwala ako sa sources, sinasabi nila naghahanap sila ng anything na legal basis about it. Sa tingin mo ba, baka kasi kayo may idea kayo, may makikita ba sila <laughs> na ganong basis for them to turn their backs dito sa role na ito?
Sa tingin ko, kung like anything, kung may gusto kang gawing legal basis tulad ng ginawa nila doon sa resolution, pwede nilang ipilit yan. Sa akin, hindi kapani-paniwala, no? Hindi convincing yung basis na yan. So objectively, sa tingin ko walang mahanap na legal basis to turn their backs against a duty for them to perform this trial or to hold a trial. So whether they find some basis or not, I think that it will turn out to be unconvincing kasi talagang kailangan the Constitution commands a trial, no? Tsaka I think din Hindi naman napakahirap na question yung sinong kongreso ba ang mag-hold ng trial. Kasi itong question of 19th Congress, 20th Congress is not actually something that the Constitution speaks about. Ang sinasabi lang ng Konstitusyon, ang Senado ang maglilitis at magdedesisyon sa kasong ito. Iisa lang naman ang Senado. Hindi niya sinabing 19th Congress, 20th Congress na Senado, yung institusyon ng Senado ang magdedesisyon dito at hindi naman siya nawala even after the midterm elections. No? So, hindi malaking balakid kung ang question nga ay, eh paano naman kung magpapalit ng mga huwes? No? Kasi after June 30, may bagong set of senator judges, if ever napapasok. No? Unang-una, yung marami sa mga papasok sa 20th Congress ay parehong mga pangalan, parehong senator judges that are already senators at this point, no, na 19th Congress. So, hindi siya masyadong malaking issue. Pangalawa, hindi naman sa atin foreign, hindi naman sa atin kaiba yung merong mga huwes in any given case, halimbawa magre-retire or mai-incapacitate na may papalit na bagong huwes at aaralin yung bagong record. That's not insurmountable. No, that can happen with the 20th Congress as well. So kung in the middle of the trial, may bagong senator judges, they can take another oath and they can review the record so far if at that point hindi pa tapos yung trial. So I really don't see such a big problem with holding a trial now or in the 20th Congress.
Okay, Attorney, balikan ko lang po yung sinasabi ninyo kanina na kailangan merong magdala sa Supreme Court para maging malinaw yung mga questionable na hindi naman nakasaad doon sa, hindi klaro sa batas ngayon. Ano po yung senaryo na aasahan natin kung sakaling dalhin nga siya sa Supreme Court? Pwede bang mag-proceed yung impeachment sa Senate kung may pending case pa sa Supreme Court? For as long as wala naman silang nilalabas na ano ba, TRO?
Right. So hindi natin mape-preempt yung Supreme Court, no? And also as yung duty ko as abogado is hindi ko pwedeng komentan if ever man merong pending petition in the court. But I think that because just based off of experience, no, talagang maingat ang ating Korte Suprema or mga korte in general pagdating sa impeachment kasi yung Constitution, inassign niya yung trabaho na iyan Sa House of Representatives at sa Senate. So hindi basta-basta makikialam yung Supreme Court. So in that sense, hindi din natin basta-basta mai-expect na magkakaroon nga ng TRO or any injunction na i-issue yung court. So you are right that without anything like that, anything that prevents the Senate to do what it is currently doing, they can proceed as they desire.